Yan, good morning, ah, mga idol. Ayan. Yan na, ah, ah, naka, nakauwi na ako dito sa Visayas, ah, dito sa magulang ko sa Eastern Samar. Kasama ko na ang aking pinakamamahal na magulang. Ayan, sila ni Papa, yung papa ko. Yun, ah, naputulan siya ng paa kaya hindi na siya makalakad ng maayos. Kaya ngayon, sa araw na ito, ang iba-vlog ko, kukuha tayo ng kahoy. <laughs> Tingnan natin natin yung itak nila eh. Yung itak ng Ifugao, hindi ganito. Eh, ito. Itak ng Waray ito. <laughs> Ayan.
Nakakatakot daw.
Kukuha tayo ng ano, ng panggatong kasi tutulong tayo
Mm.
sa magulang kasi wala silang kahoy.
Tuman sa ako, Jacob. Tuman.
Kahoy pa yung ginagamit nila eh. Parang doon din sa Ifugao, kahoy din.
Lo. Tuman. Lo.
Andun tayo, doon kami sa ano sa ano sa dagat sa baybay nang kukuha kami ng mga kahoy doon na mga tuyo. Kaya panoorin nyo lang hanggang huli. Punta kami doon muna sa ano sa dagat. Dito na kami sa dagat. Ayan. Kukuha kami ng ano ng ah, kahoy pang sungok. Dito kami kumukuha eh, yung mga inaanod ng tubig. Ayun, matutulis yung matutulis yung bato pag masugat ka sa paa. Ano. Matutulis niyan. Ayan. Yung mga bata kami, dito kami nangingisda. Magpapana, kaya papana rin kami siguro pag may time. Baka umuwi ng Ifugao. Eh, Jacob, ma maaram ka pa mamana, Jacob. Maaram ka pa. Ito yung yung anak ko, itong panganay kong anak. Ah, siya yung gagraduate na grade twelve. Tapos yung pangalawa nandoon, grade eleven sa pasukan. Ay, mag grade twelve yan ang pasukan. Yan, ah.
Iya, may cottage na. Ay, ta.
Ah, guys. Panoorin nyo ang view ng ano namin dito, lugar namin. Dito kami dati ah, mangingisda dito. Dati dito kami nangingisda nung maliliit kami. O, gumagawa sila ng cottage para paliguan.
Napaka very ah very beautiful view dito.
Pa.
Hmm.
Magupod ang pangulo.
Para ko kwarta. Para ko kwarta. Hindi na lang pag-eskwela. Pagpapadad-an na lang kamo. Hmm? Pagpapadad-an na lang kamo. Hmm. Good morning. Kumusta? God bless.
God bless. Okay lang.
Sino ang pangalan mo?
Ano? Buni ni.
Buli ni Hiya kay Kuan Pulaag.
Buni ni.
Kabsat kapatid ni Kutiyag.
Puti ako.
Oh, imuli kagabi. Ay dumatong ka kagabi.
Uh,
Kay matikang.
tidak lah.
Kay mangahoy kay warang ka waray kahoy na tatay.
Jadi nak nangawi ito.
Oo. Kaya kawawa. Sige garo. Uh.
Sige.
Yung tambayan namin dati nung maliliit kami. Doon sa bato na yon. Doon kami nagtatambay sa butas na yon. Ay yung ano namin, no. Taob, taob. Taob. Dahil itong ano, madulas. Nako, baka maano tong kaho. Hindi na madulas. Akan mo. Ikaw. Akan mo. Naka-video. Ay. Ang ganda guys, oh. Dito kami nag-share, nag-ano sa ano na yan, nangingisda. Papraktisin ko mga mana ulit mamaya. Iba-vlog ko sa inyo yung pangingisda ng magpapana. Kaya abangan nyo. Abangan dito ako sa sa amin, sa Bisaya. Dito ako magba-vlog ngayon.
Ano pa? Pwede.
Parang kung kasi wala pa akong bahay doon eh. Yan, pwede yan.
Papa.
Doon kami naliligo dati eh. Doon.
Papa, may dako pag-ana.
Oh.
Yung pamangkin mo talaga. Si Otol yung nanliligaw.
Eh, hayaan mo siya.
<laughs> Grabe ka doon.
Sino yun?
Papa.
Guys, hanggang dito na lang muna kasi ah mapupuno yung ano storage ko, hindi pa ako nagbura.
Ngayon, ah, kukuha kami ng mga kahoy. Ayan, para may pang ano, pangluto ng ihanda sa graduation. Hirap gasol. Mahal ang tangke. Ay mahal yung magpa ano ng gasol. Ayan.
Kari papa, paparakulan na lang natin ano.
Oh, may parakol doon.
Oo. Babalikin ko na lang.
Ito kami kukuha ng ano. Kaya hanggang dito na lang guys. Ah, susunod na lang ulit na ano, na pagbablog ko. Abangan nyo araw-araw ako magbablog dito sa dagat. Oh. Pwede manirib dida.
Hmm, may dapat isda dito.
Ya, ilang guys.
Malapit may dito.